Kasi po noon, noong December three po, pumasok po kami noon ng six fifty-four A M ng umaga. Kasabay ko po yung bunso kong anak tsaka yung anak kong lalaking si Mark. Then pagpunta ko po sa classroom, siya na po yung nagpa-park ng motor niya. Then after po noon, nagulat na lang po ako around seven thirty. Tinawag po ako ng bayaw ko na doon din po nagtatrabaho. And sabi niya nga daw po, ah, tinimpa nahulog si Mark sa fourth floor. Then ayun po, bigla na po akong kumaripas ng takbo doon. Nung nakita ko po yung anak ko, nakahandusay po siya sa semento. Then akala ko po wala na siyang buhay. Kaya tanong po ako ng tanong, sabi ko, anong nangyari? Nasaan yung teacher? Sino yung teacher? Ma'am, yung C C T V gusto ko makita. Kasi yun lang po yung gusto kong malaman eh, kung anong nangyari. Then wala, wala pa po silang nire-, nire-response sa akin. Tapos sabi ko, bakit ang tagal ng ambulansya? Bakit wala pang ambulansya? Buhay pa ba yung anak ko? Then chinecheck po siya nung nurse namin sa school. Meron pa naman daw pong pulso. Then nakita ko po yung anak ko, umubo siya na may lumabas na dugo sa bibig niya. Bes nakita ko po siya ng gigil. Tapos sabi ko, anak, nandito si mama. Then ayun po, pinapunta ko yung dalawa kong, yung anak ko at saka yung pamangkin ko. Then dinala na po namin sa ospital. Pagdating po dun sa ospital, hindi ko po makausap ng maayos yung anak ko kasi po kapag nag-open po siya ng bibig niya, may bumubulak pong dugo. Then sabi niya lang po, mama. Then sabi ko, anong nangyari? Tapos lagi ko pong chinecheck yung doktor. Dok, kamusta yung heartbeat ng anak ko, yung oxygen ng anak ko? Okay naman po. Tapos ayun, pina-x-ray po nila, pina-ultrasound po nila. Then ang sabi po dun sa x-ray tsaka sa ultrasound, ah, okay naman daw po, wala siyang fracture sa ribs niya, wala siyang fracture siya sa legs, wala daw po. Ang pinaka-main daw po, ang nadali daw po sa kanya, ay napunit yung liver niya. So kailangan po ng emergency operation. Ang sabi po niya, successful daw po yung operation. Pero yun nga lang po, kailangan ng maraming dugo.
Diyan po, yung biktima po na si Mark Gabriel ay ah, nasa third floor pa po ito, ma'am, no? May kasama pa pong mga kaibigan naglalakad sa hallway. Okay. Yun po ay,
Yung dalawa po niyang kaibigan na nauna po pumasok sa classroom.
pero parang medyo, tama ba? Parang,
Wala na po sa sarili yung anak ko dyan.
parang pasuray-suray na yung lakad niya, okay?
Opo.
Ay, medyo tumutumba, ma'am.
Opo.
At umakyat sa fourth floor. Yung dalawa niyang kaibigan, sumunod.
Kanya.
May pinuntahan po sila magkakaibigan. Saan po yun, ma'am? C R?
Sa C R po ng third floor.
So, sa C R.
Ano pong nangyari sa C R dahil paglabas po nila ng C R ay pasuray-suray na po ng lakad si Mark Gabriel?
Nung, nung una ma'am, wala po akong idea. Pero nung nag-request po ako sa P N P Police ng request letter para makuha yung C C T V, sabi nga po, ah, yun, sira daw po yung C C T V sa fourth floor.
Yes po.
Kaya yung third floor po yung binigay nila sa akin. Doon ko po nalaman na may mga kasamang bata. Actually po wala na po si Mark. Patay na po siya nung, ah, nung gabi din po noon.
Okay. I'm so sorry, ma'am. Opo.
Opo, tapos yun po, ah, nabanggit po nila sa asawa ko na, Tito, kasi po yung binigay po kay Mark, may laman pong cannabis. Eh, hindi po namin alam kung ano yung cannabis. Tapos sila, sila rin po yung nag-explain. Tito, yun po yung oil-based marijuana. Ang nakita lang po namin, Tito, may inabot kay Mark. Tapos nung hinipak ni Mark, na-choke po siya. Tapos biglang inubo na nahirapan huminga, tapos naghilamos. Pagbalik daw po sa classroom, ang sabi na po ng mga kaklase, naidlip po ng saglit. Tapos nagbukas po ng cellphone, nagbasa ng Bible verse.
After po nun, pagpasok po sa classroom, lumabas po, dun na po nangyari.
Opo.
Yun na po yung umakyat na po.
Opo.
As to the case, P N P po kasi yung, yung ano po is nakita dun sa C C T V according to doon sa investigator, kasi dun sa third floor lang po may, ano, may C C T V. Yung sa fourth floor po, tinanong ko kung meron ba, according po sa investigator po natin, meron daw po, pero during that particular time po, sira daw po yung ano, is either one or two days na pong sira. Ngayon sir, doon naman po sa sinasabi ni ma'am na there were these, uh, witnesses, yung mga, uh, kaklase nung biktima po, uh, alleging na merong tinake na cannabis, yung oil substance tong si ano, yung victim po natin, yung vape, nakipag-ano sila sa ano, kung meron ba talaga doon. Ang naging ano naman ng, ng school dyan is according to them, they will surrender yung vape, which is until now wala pong nangyari pong ganon.
Wala po.
Okay, okay. No, kasi uh, uh, Lieutenant, no, if there was a commitment in the first place na iso-surrender nila yung vape na yan, that is uh, sa akin, no, it's an acknowledgement na nag-e-exist nga itong
Yes, sir.
Yes.
vape na ito. Okay, ibibigay lang namin sa inyo. Okay?
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Sir, ano po kaya ang possible na effect ng mga ganitong substances dito sa mga bata, and sa tingin niyo po ba it played a factor doon sa nangyari kay Mark Gabriel?
Until now, uh, wala pa rin po kaming, uh, concrete evidence or to support yung claim that indeed, uh, prior to that incident, Mark, Mark Gabriel has taken this, uh, cannabis, which could possibly alter yung kanyang, uh, decision-making that time. So, sabi, ang isa pa rin pong mahalaga are those witnesses who could attest that indeed, when he took allegedly this substance, yun na po ang naging effect. So, yun po yung mga inaano po natin. So, until now, Panyero, these are still allegations which we, we must establish.
So ang kailangan lang po namin siguro kay ma'am is yung uh, the names of these uh, vital witnesses who could really attest that this kind of uh, situation is happening. Itong ano na to na napaka uh, illegal po kung titingnan natin, lalo na dito sa mga estudyante po natin.
Opo. Ma'am, nakipag-ugnayan po ba sa inyo yung principal or uh, any? Uh,
Actually po, ako po yung nakipag-ugnayan sa kanila dahil ako po yung nag-report sa pulis.
ano po ang sinasabi nila, ma'am?
Ayun lang po yung sinasabi nila. According po sa kanila, ang una ko po kasing inano, bakit wala yung C C T V ng fourth floor? Ang sabi lang po nila sira.
Okay po.
Then lagi lang po nila sinasabi sa akin na under investigation.
Okay. Po.
And then sabi niya po, total, nag-report ka na rin naman sa pulis, sila na ang bahala sa'yo.
Pero yung sariling school, wala pong investigation.
Nag-imbestiga po sila at yun din lang po din yung pinasa nila sa mga pulis.
So sa police po sila.
Opo.
Pero hindi po sa inyo ibinigay yung report po nila.
Actually po, yung pumunta po ako sa DepEd, dahil private school nga daw po ito, hindi talaga nila one hundred percent saklaw yung private school. Gumawa daw po ako ng statement ayon doon sa nangyari. Then, kung makakakuha daw ako ng statement ng dalawang bata na kasama ng anak ko dun sa C R, mas mainam daw po. Ang problema po, hiningi ko po yung statement ng dalawang bata sa P N P Police. Ang sabi po nila, hindi daw po nila ako mabibigyan ng kopya dahil pinapirma daw po sila ng school na bawal ibigay.
Ah, Lieutenant Leal?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Opo, na-recover po ba yung ginamit daw po na vape daw po na may flavor na cannabis po?
Hindi po.
We have requested, actually, ang parang parang commitment ng ano is to surrender, pero until now wala pong wala pong naya sasubmit sa ano.
Kasi yung, yung, yung ginamit po na yun is malaki pong ebidensya po yun. Dahil yun daw po ang sinasabi na na huling vinape ng bata.
Opo.
So maganda po makipag-ugnayan po kayo sa school, Lieutenant Leal, na mai-recover po doon sa bata sana.
Yes, ma'am. Copy po.
Uh, bakit to mahalaga, no? I think for the netizens, kailangan po nating ma-appreciate, no? Na kasi lumalabas na yung nagiging cause of death daw is suicide.
Opo.
Okay? Pero pag sinabi mong suicide kasi, no, there are a lot of factors na isipin ng tao. Okay, parang problema niya yan, parang ganun lang.
Opo.
Pero if mapapasok na yung angulo na there was this thing called uh, a mind-altering substance, okay, na nakakalat dyan sa isang paaralan, edi may isang angulo na tayo, ah, iba, iba, iba na yung pananaw natin dun sa nangyari.
Opo.
If that were true, si Mark Gabriel Serrano was not in his right mind nung nangyari yon.
Yes po.
Let's call it for what it is. It is marijuana. Sir Marlon, no, gusto ko lang po naming uh, ipagbigay alam din, no, sa inyong tanggapan na kumakalat na rin po pala, no, itong marijuana sa ating mga paaralan. Uh, ito po ba, sir, ay aware po ba ang ating Department of Education sa mga ganitong insidente?
Tayo po bilang sa DepEd ay lagi po natin pinapaalalahanan ang mga school administrators na higpitan ang securities ng mga eskwelahan pagdating po dyan kasi importante po na pangalagaan natin yung kapakanan ng ating mga mag-aaral, Sir Attorney J B.
Okay, yes, no? In these cases, would you think, Sir Marlon, na uh, merong mga nagiging pagkukulang pa ang ating mga paaralan?
Bagamat tayo po ay nagkakaroon ng mahigpit na paalaala sa mga schools, ano po, palagay ko pagka may mga ganitong mga insidente na may mga uh, allegations na meron talaga na mga marijuana at kung anuman na nakakapasok sa loob, meaning po ay uh, palagay ko po nagkukulang pa ang mga private schools po sa paghihigpit para po sa seguridad ng ating mga paaralan.
Now that this has come to your attention, sana po tayo ay maging mahigpit din sa mga paaralan para ma-enforce nila itong uh, mga protection na uh, inaasahan ng mga magulang.
Tama po, Attorney J B, kaya po kami po ay mas titriplihin po namin ano, ang paghihigpit sa mga paaralan po ng mga pribado para po mapangalagaan. Ganon din po kasi habang inaalagaan po natin ang ating mga mag-aral, tinuturuan po natin sila sa kagandahang asal. Kaya sang-ayon po ako dyan, Attorney J B.
Sir, I think no, lawakin, lawakan lang natin yung investigation natin. Hindi lang natin i-identify kung sino yung mga may hawak, sino yung nag-abot dito kay Mark Gabriel. The more important question, I think, is saan galing itong mga to? Saan nila nabili? Okay, bakit yung mga batang ito ay may mga ganit, may mga hawak na mga vape? Hindi na lang juice or hindi na lang fruit flavors. Okay? They are oil-based marijuana. Ito, they are preying on the children. They are preying on these minors. So sana, let's put a stop into this, uh, Lieutenant Faustino.
Uh, definitely, uh, Panyero, no, we will uh, dig deeper on this. We will look into this. I will uh, personally supervise this case po.
Ongoing pa rin po ang pag-aalok.
Nangyayari pa rin sa loob.
Opo, kasi po nung, no, hindi, kasi po nung February three, nandun po kami sa cemetery doon, nagpuntahan po yung mga classmates. Then out of nowhere po na itanong ko, kamusta na yung bata na may-ari ng vape? Tita, inaalok pa nga po ako eh. May isa pong kaklaseng nagsabi na inaalok pa nga po kami, tita eh.
Real.
At eto po yung sabi ng bata. Tita, hin- wala kaya, sabi niya kaya hindi daw siya magalaw kasi wala naman daw kayong ebidensya. Hanggat hindi nyo daw napapa-autopsy si Mark, hindi rin daw siya magpapakuha ng blood test.
Kung illegal yung ginagawa ng bata na yan, okay, there's nothing. I don't recall any provision under our law na pagbawalan sila or call their attention. Hindi sila makakasuhan, okay, pero it is another thing na they should be, uh, their, their attention should be called. Bakit? Kasi mamimihasa sila eh. Na parang walang, wala rin namang mangyayari sa amin. What, what could go wrong?
Kala ko nga, nas-, nasuspend man lang.
Wala po, wala po, wala. Ayun nga po yung kinasasama ng loob ko kasi wala man lang ginawa yung school dun sa bata. At ang rason daw po ng bata, walang pwedeng gawin sa akin ng school dahil wala naman daw akong maipakitang ebidensya. Pero nung araw na po yun, hinanap sa kanya yung ebidensya, kaharap po ako, kaharap po yung magulang niya, kaharap po yung mga investigador. Tinanong po sa kanya ng principal, nasaan yung vape na ginamit? Ang sabi niya, nasa papa ko po. Ang sabi ng papa niya, naiwan daw sa Crame.
Bakit Crame po?
Sa Camp Crame po nagtatrabaho yung papa ng bata.
Mm. Uh, this information, no, i-collect po natin, ma'am, ha?
Opo.
Uh, then we will uh, submit to Lieutenant Faustino Leal. Uh, they will conduct the necessary investigation. Ma- dapat maitigil. Maitigil yung mga gawain na yan.
Opo.
Ayun po, muna, ma'am, ha? In, in so far kasi, again, no, there are certain challenges given that all the involved are minor.
Opo, sir.
Ma'am, sasamahan po namin kayo sa tanggapan po ni um, Lieutenant Faustino Leal, gayon din po sa office po ni Mister Marlon Marquez ng DepEd, no?
Opo.
Para matutukan po natin ito. And um, ngayon kasi mga kapatid, hindi po sumasagot sa ating mga tawag yung uh, principal, gayon din po yung iba pang uh, tauhan po ng Juan Sumulong Memorial Junior College po para po sana makapagbigay ng panig nila patungkol po sa insidente po na ito.
Opo.
Ma'am, muli po ang aming pong taus-pusong pakikiramay po sa pagkawala po ni Mark Gabriel po.
Opo.
Mm-hmm. Isa-schedule po natin yung pagpunta po natin doon.
Okay po. Salamat po.